Kakainin mo.
Anong almusal mo?
Ate.
Ha?
Hotdog?
<laughs>
Hi guys!
Hotdog daw eh, kinain niya.
Nandito na kami sa probinsya. Bumabagyo ang lakas ng bagyo.
Probinsya, Maynila ka mo pa.
Ay, Maynila pa kami.
<laughs> Sa probinsya ngayon ang ano, ang bagyuin.
Ang bagyo sa amin, signal number four. Signal number four doon sa atin eh.
So, yun guys, uh, dapat nga ngayon na uh, kasama ko rin yung misis ko. Uh, pumanaw na noong last month lang. So, kaya nga ako nakauwi dito ngayon sa Pilipinas dahil sa ganun nangyari, hindi ko naman inaasahan. Kaya wala wala rin naman akong wala rin naman tayo magagawa kung mga ganun ang ano, mga pangyayari, di ba? So mahirap din, mahirap din tanggapin, pero kailangan talaga. Hindi naman natin plano 'yon na ganun ang mangyayari, kundi uh, yun lahat ay plano ng Panginoon. So wala tayong magagawa. So yun guys, uh, dito sa Tondo, pataasan ng mga bahay dito. Tingnan, <laughs> tingnan nyo, kaya pagka maano yung bahay mo dito, uh, maliit lang o kaya mababa lang, kawawa kasi alam nyo naman dito sa Tondo, di ba? Ito yung anak ko nga pala, kasama ko yung anak ko. Ayun. Yung isa naiwan sa Cubao kasi may trabaho siya ngayon. Ito yung third floor nila. So may mga ano dito, may mga gate na maliliit. Kasi nga mayroon silang alagang mga bata dito. Kaya kailangan ng harang. Hmm. O, kwarto pa dito. Kaya ng kwarto naman to. Yan. Tapos meron pa dito ulit. Natulog pa yung baby. Ayan. Ay, nakat tayo sa taas, sa rooftop. Meron silang rooftop. Meron silang rooftop dito eh. Magkinelas ka. Ito yung panaka-rooftop nila dito guys. Oh, may mga tanim silang ano, gulay. Meron silang tanim na kalamansi. Ang daming bunga oh. Oh. Daming bunga. So yun guys, ah, ngayon lang ulit ako ulit nakapunta dito sa tagal din ng panahon dito sa Tondo. Kasi dito ako nanirahan ng ah, matagal din nung ako yung nag-college saka high school, dito ako nanirahan sa bahay ng kapatid ko.
Yan, hindi pa siya ngay- noon ganito yung bahay nila. Ang ganda dito, oh, labahan din. Meron sila mga labahan. Ito yung panaka-rooftop nila dito. So maganda dito guys, magtanim ka. Tanim ng mga gulay-gulay. Yan, may mga tanim pa siya dito. Sitaw. Ayan oh. May mga bunga na rin eh. Kaso nga lang, paisa-isa pa lang. Ito yung Tondo guys, dito ang Tondo. Dito yung kinakatakutan nila. Tondo. Pero kung mabait ka naman dito, mabait din naman sila sa'yo. Huwag ka lang paloko-loko ganun. Kasi mas loko ang mga tao dito. Ayan, oh, Tondo. So mahilig magtanim yung kapatid ko eh, ng mga gulay-gulay. Mayroon siyang tanim dito ng ano pa, kamote. Ayan oh. Two, two pa lang.
Ayan. Oo. Tapos yung five, wala na, pupunta na sa Batanes.
Hmm, buti naman.
Baka naman dyan, kunting tulong <laughs> lang.
<laughs>
Na ano, bumaha yung mga bahayan namin sa probinsya, kaya hindi kami makauwi. Na-stranded po kami dito sa Maynila.
Kuha ka ng damit. So, yun guys, ah, dati kasi hindi ganito yung bahay nila. Bali, dati, nung pumunta ako dito last, ah, last last year pa, twenty twenty-two, nung nagbakasyon ako, ah, sila ay nasunugan, nasunugan sila dito. So, pati yung bahay nila, nasunog din. So, sa awa ng Panginoon, ah, nakaano rin sila, nakabangon din, nakapagpagawa rin sila ng bahay nila ngayon. Kasi ang bahay nila kasi dati, ah, ano lang, mga plywood lang yung dingding, ganon. Kaya madaling nasunog. So ngayon, puro ano na, sementado na lahat. Kasi ngayon guys, dito sa Manila, Maynila, mahal ang mga bilihin dito. Kaya kung may tanim ka, ay malaking tulong sa pang-araw-araw. Tulad ngayon, may magkano ang kilo ng kalamansi ngayon? Mahal. So dito guys, sa harapan naka-rooftop nila, kompleto na. May tubig din. Ayan. So dito siya naglalaba. Ayan, labahan niya. Ayan. So nandito na kami guys sa second floor. Ayan.
Diyan na si ano.
Hi ka muna sa ating vlog. Ayun.
Wala na agad to. <laughs>
Hindi ka na. <laughs> So ito yung pangatlong kwarto yan. Madilim.
Ito yung pangalawa nilang...
Madudumihan niya, no?
Tara, baba ulit kami.
Oo nga, dalhin mo nga mami. Bihis ako muna yun.
Matirik ang daan. May mga aso lang sila dito. Maingay. Ano?
Dali na, Marco. May pasok ikaw, no? Shorten daw lang. Ha? Shorten na lang. Hindi ka naligo, oh. Ganyan ng ulo.
Ito yung kapatid ko na galing ng ibang bansa. So, susunduin ko siya ngayon para makarating din sa bahay. Ayun guys, nandito na tayo sa uh, Divisoria. Ayan. Buti na lang hindi umulan ngayon sa araw na ito. Nakisama yung panahon kaya hindi ano dito, maputik. Ano mo kung magkano?
Kabila ito.
Yung kasya lang dito, manang oh.
Ito lang na ito. Ito na lang the price din. Pagado? Bakit ganun? O, ito na lang.
Magkasing laki yan eh, pag ano na ano.
Bibili tayo ng plastic kasi mukhang bibigay ito oh.
Ito may plastic pa kami oh.
Wag, hindi po yan na lang.
Ito na lang, itong baba. Ito, gusto mo, eh, ito.
Ito, ade?
Ha? Yung kasya lang dito. Sige. Huwag na masyadong malaki. Anong matibay ba to? Yan. Para medyo ano naman tignan.
Sige, pili lang po.
Nag-vlog pala si Kuya.
Oo,
Balik ako ng alat.
one fifty na lang.